Ngayong araw na to mga kalipay, isi-celebrate natin yung Mother's Day, kaya araw ng pagmamahal ng ina. Kaya nandito kami ngayon sa bahay nila Bunso, isi-surprise daw nila yung kanilang mama. Ano masasabi niyo sa mama niyo? Ikaw mauna.
Mama, happy Mother's Day. Sa hindi na kami magpapasaway, babawasan na namin mga kakulitan namin.
Oh, kay ikaw kuya, anong masasabi mo sa mama mo? Magsabi ka, anong masasabi mo?
Dali, gi! No.
Makita ka sa ano? Makita ka sa ano natin? Sa ayun nanonood oh.
Hindi, oh, dog na dog.
Ano masasabi mo? Ano lang, sa ideya mo lang, ano masasabi mo sa mama mo?
Ano dog yan?
Mama mo kasi kaila.
Happy Mother's Day, Mama. Sorry sa mga ginawa namin kasalanan sa'yo.
Oh, ayan. So ngayon isi-celebrate natin yung Mother's Day. At siyempre may dala.
Mura, tignan mo muna si Mama.
Anong dala? Anong dala nyo? Ano dala nyo?
Ano, flower tsaka cake.
Flowers. Oh, ayan sa mga kalipay, tara let's go.
Huwag mo na yan, papasok. Sabi mama, diyan ka lang sa kwarto.
Umpisa na natin.
Oh, baka kasi lumabas eh.
Tara.
Sabi mo.
<laughs> Nandisturbuhan ako.
Dito ka muna.
Pero, mo siya.
Upo.
Ano?
Upo ka muna dito, mama.
<laughs>
Dito muna. Sharing mo. Ay, sabi mama.
Yan. So, ayun dol, may na, ano, mayroon daw balak yung dalawa mong anak. Dahil Mother's Day ngayon. Ayan. So, agang-aga, no? <laughs>
Mama?
Okay. So, pagbukas, ayun. Pagbukas niyan, ako magbubukas kay mama niya. Okay. So, bilang ka, Dol, ng tatlo. Si bilang ka ng tatlo, tapos ay, ikaw mismo magbukas. Magbilang ka ng tatlo. One, sige, ikaw magbilang.
1, 2, 3.
Happy Mother's Day, Ma. I love you.
Wow!
<laughs>
Mother's Day.
I love you too. Sweet naman eh.
Meron pa. Piring ko pa, Ma.
Oh, meron pa.
Meron pa.
Sige, kunin nyo. Ano bang meron doon? Sige, kunin nyo na.
Piring ko pa, Ma.
Ano bang meron doon?
Piring ko, Ma. Ma, piring ko.
Ayan. <laughs> So, may pa-surprise daw yung anak mo, idol. Grabe, sweet naman. <laughs> Ayan. So, idol, ano masasabi mo sa anak mo?
Ang sweet nila.
Oh. <laughs> Oh. So, ano ba, tagal-tagal pa ba yan? Okay, so, ulitin ulit, Dol. Magbilang ka ng tatlo. Okay? Ready?
1, 2, 3.
Happy Mother's Day, Ma!
Wow! <laughs> Ang sweet niyo naman!
<laughs> Oo. So, yun. So, Dol, mayroon din silang sulat para daw sa'yo. Kaya, upo daw sila dyan sa tabi mo para basahin. Ah, pero bago daw lahat, Dol, anong masasabi mo dyan sa, ano, i-wish mo kung ano masasabi mo sa anak mo?
Wish ko.
Ah, wait lang. Ay, ilagay mo na lahat. Ilagay mo muna sa mama mo. Ah, sige, ganyan na.
Wish ko, pagtapos kayo ng pag-aaral at bawasan niyo ang pasaway niyo sa akin. <laughs> At thank you sa surprise niyo sa akin. Masaya si Mama. Mother's Day ngayon. Thank you. <laughs>
Ayan, so, yun. <laughs> At so, meron sulat yung dalawa, idol. Si upo kayo dalawa para basahin ko sa, eh, upo kayo dalawa. Ayan, tabi kayong tatlo. So, ayan, so may, ay. Ayan, babasahin ko po sa inyo sa harap nyo, idol, ha. Yung sulat nila mismo. So, Dear Mama, ayan, simulan na natin. Dear Mama, unang-una sa lahat, binabati ka namin ng Happy Mother's Day. Una sa lahat, oh, huwag kang alis. Magbabalik ang. <laughs> So, ayan, unang-una sa lahat, binabati ka namin ni Yuri na Happy Mother's Day. At, Ma, pasensya na po kung lagi kami o araw-araw kami nagpapasaway sa iyo at bawabawasan din namin yung kakulitan namin sa inyo. And ayan, magpupuyat po kami araw-araw. So, yun, Ma. So, again, Ma, happy, happy Mother's Day. And araw-araw din kami magpapasaway sa'yo. Kaya, Ma, <laughs> galing po ito kay Monray at kay Yuri. Binabati ulit namin po kayo, Ma. Happy, happy Mother's Day.
Thank you.
Ayun.
<laughs> Ang sweet naman ng mga ito. Ay, Diyos ko. Kala ko ba jogging? <laughs> Kaylee,
Ayan. Ayan.